Sir Jose? Minamahal Kita habang ako'y nagba-blood pressure.
Nauulitin ko.
Hindi, tuloy mo lang. Ituloy mo lang.
Ano, ulitin ko na lang muna simula sa simula.
Di na, ituloy mo na lang yan.
Pwede na ka? Pwede? Mamaya na pagkatapos niyan. Baka tumaas eh, bakit dahil sa kanta ko? Nawala niya ako dahil sa'yo. Eto na ang araw. Wala ko pong
My God, ang taas. Mamaya na lang. <clears throat> 152. Ang taas. Medyo pagod pa kasi ako.
Kaya pagod ka na, kaya maghapon nakapahinga ka na. Pagod pa rin.
O, kantahin mo na.
Alin ba kakantahin ko? Simula sa simula.
Gusto mo ako na kakantahan kita? Kakantahin ko sa'yo yan?
Ngayon, kantahin mo, ako sasabay na lang.
Anong title? Minamahal Kita.
Minamahal Kita.
<clears throat> Wait. Oh, di ba? I-research lang natin yung request ni Sir Jose. Minamahal Kita. Sana alam ko to. Sana alam ko, guys.
Alam mo yan, ako. Kaya kaya mo yan. Ito pa. Hindi ko makakalimutan.
Di ko malimutan. Ito ba yon? Mga larawan, ang iyong mga pangako.
Oo.
Ako lang. <laughs> Hindi ko masyadong kabisado, guys.
Ako lang.
Kahit nasaan ka man, malayo, lapit man, ang pag-ibig ko'y sa'yo, iyo lamang.
Kahit naman. Malayo ba? Malayo.
Pangarap ko sa tuwina, kang laman ng isip, ikaw ang siyang tibok ng dibdib. Hindi ko kabisado.
Ibig
<clears throat> Nung mangyari, ikaw at ikaw pa rin.
kahit anong Ikaw pa rin, wala akong ibang ibigin.
Wala akong ibang iibigin. Lubog lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon.
Lulubog lilitaw ang buwan at araw, patuloy ng panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago.
Magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo.
Pag-ibig ko'y lamang sa'yo.
Minamahal,
Minamahal,
minamahal
minamahal kita.
ta.
Lagi na hinahanap.
Lagi kong hinahanap kung anong sarap <laughs> ang iyong mga matang nangungusap.
Yakap mo. Nangungusap.
Pag ikaw ay kapiling, lilimot ang sarili.
Pag ikaw ay sarili, sana na matapos ang gabi.
Sana'y wag nang matapos ang gabi. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon.
Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy na pagmamahal panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago.
Mamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Ibig ko'y laan lamang sa'yo.
Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo.
Minamahal,
Minamahal, minamahal kita.
minamahal kita. Bog lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon.
Nilulubog ko lilitaw ang tulog at araw, patuloy na habang ng panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago.
Nagmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Ibig ko'y laan lamang sa'yo.
Pag-ibig ko'y lagi lamang sa'yo.
Na mahal.
Minamahal, minamahal kita.
Ah.